Natin si Pebbles, paiyakin natin.
Oo. Yung magulo. Oo nga pala, uh, nananawagan kami kasi tawag doon, may kaibigan kami na si Jenny na na-diagnose ng leukemia. Uh, tulungan natin siya sa pamamagitan ng pag-like at pag-share itong video na to kasi every like and share, magdodonate ang Facebook ng prayer at saka ng one dollar para sa treatment ni Jenny. Pero tawag doon, isa itong halimbawa ng mga viral posts na makikita natin sa Facebook na tawag doon, walang magagawa kahit i-like nyo o i-share nyo, hindi magpapagaling ang Facebook, hindi magdodonate, pero marami pa rin taong nauuto ng mga ganitong post.
Patapon tayo, mali yung bukas mo eh.
Pinost namin tong Sick Jenny na post na to uh, around September twenty-three at ngayon meron siyang thirty-two thousand five hundred fifty-four shares at four thousand two hundred ninety-six likes. Uh, nakakagulat kasi sa experiment na to, sinusubukan namin tignan kung gullible nga yung mga tao, kung magla-like nga sila o mag-share ng mga bagay na kahina-hinala na hindi naman, eto napaka-dubious ito, tawag na nakakatawa na nga siya, pero may mga taong na, nauto pa rin. Babasahin ko yung mga pinaka-nakakatawang comments na nakuha natin sa fanpage. Uh, una po ay galing kay Presi. Uh, Jenna, pagaling ka, andyan si Lord. Di ka pababayaan. Pray kita. Pagaling ka in Jesus' name. Ito si Presi naniniwala si Jenny ng Endless Love ay pagagalingin ni Lord. Sunod po si Romeo. Sabi ni Romeo, Sis Jenny, isa ako sa mga tumatawag kay Lord na sana pagalingin ka niya. Huwag kang mawala ng pag-asa. Alam kong malalagpasan mo yan. Pray always. God is, God bless us. Sabi ni Danny, God heal her leukemia and make her well and strong. Jenny, do not give up hope.
Matapang ba yung pag tinapon?
God is healing you. Amen. Uh, nakatanggap din po ako ng isang P M mula kay Liz na galit na galit. Hoy, bullshit naman loloko.
Thank you.
Huwag ka manloko ng tao. Sana hindi ka makarma sa ginagawa mo. Diyos na ang bahala sa'yo. Well, anyway, tawag doon. Uh, kung gusto niyo makita tong post na to, uh, punta kayo sa album, mga photo, sa mga photos ng D K A K Kapitan Rakenrol page. Makikita niyo to. At tignan po natin, basahin niyo yung mga comment doon. Makikita niyo na may mga tao pa rin gullible at saka uto-uto pagdating sa mga gantong posting. Huwag po basta-basta like ng like at saka share ng share dahil magmumukha lang kayong tanga. Salamat po. D K Kapitan Rakenrol, dot Luna Guy.
Oo.
Ako pa. Galing mo eh.